Right mga kamukil, no? Ayan. Andito tayo sa C R mga kamukil. Chinik ko yung trabaho dito, no? Kasi bukas magpo-flooring na. O gabi na mga kamukil, pailawin na natin yung uh, mga in-install natin o kinabit natin ng mga ilaw, no? Kung okay na ba dito. Ayan. Dito. Ayan, ilaw siya, no? So, sa isang kwarto, room five. Masama yung ano dito mga kamukil, panahon. Lakas ng kidlat sa kakulog. Room six. Ayan, okay na siya, no? Ilaw na. Uh, C R sa room six. Right. Ayan. Sindi siya. Uh, bukas magpo-flooring kami dito. Sana lang matapos ng isang araw. Ngayon dito tayo sa hallway. Madilim na. Ayan, napapansin nyo, makikita siya kapag ka madilim, no? Yung switch natin. Hallway. Ayan. Ito na yung hallway natin, no? So, dim lang siya. Dim light. Pinalitan ko kasi itong mga kamukil kasi itong unang nilagay ko dito, doon ko ilalagay sa uh, ano, doon sa kusina. So, yan mga kamukil. Uh, tatlong kulay yan, pero ikaw na yung mag-adjust. Fix kulay siya, pero may tatlo kang mapagpipilian. So, doon sa likuran i-adjust, no? Itong mga pinalit ko pa square siya ng mga pin lights. Okay. So, ngayon, dito tayo. Ayan, sa ano natin, no? Yan, no? Yung switch natin. Sa T V console to mga kamukil. Bukan natin to. Yan. So, hindi yung isang pin light. Yan. Bali dito sa T V console, dalawa lang pin light malalagay dito. Uh, sa gilid at saka dito sa gilid. Yan. Ito. So, sindi siya. Yan. Yan yung malalagay, no? So, bali, gagawa pa ko ng design dito. Simpleng design lang sa T V rack natin o T V console, no? So, dito sa gitna, meron din akong nilagay dito na abang. Yan. So, pangatlong uh, spotlight, no? Yung ating nakabit dyan. Pero yung nasa gitna mga kamukil, uh, ano yan? Uh, strip light yung ilalagay natin dyan sa likod ng T V. And then, may dalawang spotlight na malagay sa taas, no? So, yung itong isang spotlight, dito to, sa ano, kapartner niyan, para sa ating uh, mini bar dito. Yan, nagagawin. Simpleng mini bar lang na maharangan lang yung pinto na yan. Kumbaga parang division siya. So dito naman, ito naman yung ano niya, switch niya. Napapansin nyo kahit madilim, uh, makikita natin yung switch natin. Okay. Ito, sindihin natin. Ah, wala to. So ito na switch, switch one. Dito to mga kamukil, no? Uh, inabang ko to mga kamukil, baka sakaling sabihin ni ma'am, pagawa ko ng cube. Uh, magpagawa ko sa iyo ng cube mungkil. So may nakaabang na tayo. Kung halimbawa hindi siya magpapagawa, so lalagyan na lang natin ng pin light din yan. Right? So stop natin itong Uh, ano, switch one. So, ay, hindi pala to. Yung switch one pala mga kamukil, ito yung switch sa perimeter, switch one, no. So, yung switch two siguro nakaabang. Ayan. Yung switch two dun sa minibar natin, no? Bali, dalawa ding spotlight ilalagay natin dyan sa minibar. Simple lang, no. So, yung switch three, ah, uh, itong pinaka center light niya. Yan, no? Ay, ilaw na siya mga kamukil. Yan na yung ilaw niya, no? So, center light. Tapos may dalawa tayong spotlight dyan sa ano, sa minibar. Madalawa yung spotlight para sa ating T V console, yan. So, yung isang spotlight na sa gitna, malilipat yan dito mga kamukil, no? Ah, yung yung wire na yan para yan sa likod ng T V. Dun sa tawag nito, sa strip light. So kung papasok ka naman dito na kwarto mga kamukil, ayan, napapansin nyo madilim pa siya. So, nandito yung rin yung switch niya. Bali series to mga kamukil, no? Dalawang ilaw yung dinala dito. Ayan, sindihin natin. Okay, so ito yung ilaw niya. Yan. Kung napapansin nyo, iba yung kulay dito, iba din doon. Kasi hindi ko pa yan na-fix mga kamukil, no? Pilihan ko pa bukas kung alin sa tatlo yung ipipix ko. Ah, kung halimbawa magustuhan ko yung warm, yung warm ipipix natin. Pero kung magustuhan natin itong daylight, itong daylight ipipix natin. So nandito yung switch niya, no? Kapag papasok dito yung tao, papunta dito sa mga kwarto na to, so fix na, uh, switch na lang dito, no? Okay. So yan, ito yung pinakasala nila ma'am dito sa project. Tapos ito yung room one. Pasok tayo sa room one, tingnan natin. So pagpasok natin, nandito yung switch. Ayan, makikita nyo kagad. Ah. So pag i-on natin to, tingnan natin. Alright. So ilaw na siya mga kamukil, ayan, no? Ilaw na siya, no? Room one, may ilaw na. Itong room two mga kamukil, hindi ko pa talaga natapos sa pagkabit, no? Kasi ah, uh, ramdam ko na yung pagod mga kamukil, no? Sa ano, sa katawan ko, kaya relax muna ako. So ito yung room three. So, room two na lang, hindi pa nakabitan ng ilaw. Yan. So room three, tingnan natin to. So, ah, uh, yan, napapansin nyo, tugang lang yung nalagay ko dito. Bali, trigang to mga kamukil. Yung isa hindi ko pa nailagay, no? Bili pa ako ng isang trigang. Kasi nag-abang ako ng isang linya dito mga kamukil. Baka sabihin na naman ni ma'am, may ilalagay akong design. So mabuti na yung nakaprepare tayo. Kapag wala siyang ilagay na design, so dyan lang yan, no? Kundim natin yan. Alright, subukan natin kung saan to. Iilaw ba to? Ay, yan, center light pala to. Yan mga kamukil, oh. Ito yung center light ni ma'am, no? Oh, pinaka center light, tricolor din to mga kamukil. Yan. Tricolor din yan.
Okay. Uh, maliwanag na yung bahay ni ma'am, no? Yan. Pag uh, gusto mo ng ano lang, maliwa, malinis, off-white, ayan siya. Uh, warm white tayo. Uh, yan na. Malakas, no? Mura lang yan mga kamukil. So itong switch one, oh, napapansin nyo may mga apat na pin light sa gilid, no? Bukan natin, baka ito yung na. Ay, hindi ito yung natap natin mga kamukil. Mali yung natap natin. Yan. Yan, oh. So itatap muna natin mga kamukil, palitan natin to. Baka ito yung sa ano, sa pin lights, no, na apat. Itatap natin yan. Alright mga kamukil, no? Nalipat na natin yung walang function kanina. So ito yung inabang natin na isang linya mga kamukil ito. Inabang natin dito, baka sakaling maglagay si ma'am ng cove light o anumang klaseng disenyo dito sa sala, sa room niya. So may abang na tayo. So bali ito, nakatip na yan, ah. So bibili pa ako ng trigang switch. Yan. So iwan natin ito mga kamukil, ah. Kung magsindi ba yung ano. Ano? Patay. Baliktad pala yun. Yan, on natin to. Ayan, sindi na siya, no? Bali apat na pin light. So napapansin nyo mga kamukil, iba-iba pa yung kulay, no? So i-switch yan mga ay i-set up natin yan mga kamukil. Nasa likod yung set up niyan para magkapareho ng kulay. Isa, dalawa, tatlo. So yung pang-apat dito mga kamukil, andito sa pinakapintuan nito, no? Yan. Tapos yung hindi ko na electrical nandito, nalagyan pa ng ilaw mga kamukil itong C R na to sa room three. Lalagyan pa natin ng center light. So kumpleto na yan ng ilaw, no? Tapos uh, switch dito sa uh, room three, no? Hindi pa natin nalagyan. Tapos dito may ilalagay tayo itong switch na three way, no? Kasi kapag uh, may lalabas na tao dito mula sa kusina at walang ilaw dito, pwede niyang i-on dito. Right? So pwede rin niyang i-off dito pagpasok niya. At kung halimbawa naman mga kamukil, yung tao nandito, yan, mula dito sa hallway na to, lalabas yung tao. So pag walang ilaw sa kusina, pwedeng i-switch dyan, no? Pasindihin dyan. So kung halimbawa naman dito siya dito siya la, uh, pupunta sa sala, dun sa may T V, so pwede niyang i-off din dito kasi may isang switch din dito, ito nakalagay, oh. Yan, three way yan mga kamukil, no? So dito papasok yung tao, pwedeng ipasindihin dito. Kung dito rin nanggaling yung tao sa pintuan na yan, pwedeng pasindihin dito. And then sa likuran mga kamukil, yan, madilim pa. Hindi ko, yan pa yung hindi ko nalagyan ng ilaw. Oh, grabe, lakas ng kulog, kidlat, no? Yan, hindi ko pa nalagyan ng ilaw. Ito, kompleto na, liwanag na, no? So yung kulang na lang, napapansin yung kisame natin, plain lang, no? Kasi wala pa tayong nilalagay yung design. Hintayin pa natin yung ano ng may-ari. So maganda dito kapag malagyan ng ano, ng cove light, no? So ang magpapablend dito sa uh, T V rack natin, bili tayo ng kulay yellow na strip light, no? Siya yung magbi-blend dyan sa dalawang spotlight. Alright. So ito switch one mga kamukil. Uh, sa perimeter to dun sa labas, no? Dito ko siya nilagay. Alright. Pasindihin natin to, tingnan natin. Alright, so ayan na siya mga kamukil, maliwanag. <laughs> Ang liwanag ng bahay na to. Yan oh. Liwanag na. So sa harapan mga kamukil, napapansin nyo, wala pa, no? Walang liwanag pa kasi hindi pa natin nalagyan ng ilaw dyan. Uh, may ilaw dyan sa harapan, tapos dun din sa pinakatagiliran niya may tatlo ding ilaw dun. So pag matatapos bukas mga kamukil, matatapos namin ito sa pag-electrical. And then dito sa porch, yan sa pinaka-main door natin may porch tayong ilalagay dyan. So may ilaw din. So bari ang liwanag, no? Yan. Perimeter, tatlong ilaw. So yan lang mga kamukil, no? Yung ating mapapaabot na video uh, sa inyo muna ngayon, no? Update lang muna tayo. Yan, liwanag na. Alright mga kamukil, no? So ano ba yung dahilan bakit ikinabit ko na lahat ng mga ilaw na malamang isang katanungan dito, bakit kinabit yung ilaw na hindi pa napinturahan yung bahay na yan? Uh, ito kasi yung dahilan mga kamukil, no? Unang-una, magpo-flooring kami dito. Alam kong hindi matatapos ng isang araw to. Ano, papansin nyo, laki. Laki ng bahay na to. Nasa ten by ten meters to. So one hundred square meter. Oh, tapos ilan na kami nagtrabaho dito? Uh, anim na tao na lang or pitong up, seven person na lang kami dito, no, na nagtatrabaho. So nasisilip ko hindi siya kayang tapusin ng isang araw kahit maagang maaga pa kami mag-umpisa. Ang estimate ko dito nasa forty-five sacks yung pinaka uh, mataas na na gagastusin sa simento, forty-five sacks, no. So hindi matatapos namin yan sa loob ng isang araw. Kaya kinabitan ko siya ng ilaw. Kahit abutin man kami ng gabi, mag-overtime man kami, maliwanag talaga. Makikita namin yung diferensya ng flooring kung ano man. Kaysa bibili tayo ng isang ilaw tapos lipat, ililipat-lipat lang natin. So maaaring hindi pumayos yung pagka-flooring namin dyan. So sa ganitong paraan, uh, maliwanag na maliwanag yung bahayan. Napapansin nyo yung mga flooring, kita nyo. Diba? Pangalawa mga kamukil, kung bakit ko ito kinabit lahat, kasi binulto ko na sa pagbili yung mga ilaw. Unang-una, para buo na yung transportation. Pangalawa, na kinabit ko siya. Ah, pangatlo, para bakit ko siya kinabit lahat ng mga ilaw, para kung may mapundi man mga kamukil hanggang bukas o sa susunod na araw, maibabalik ko pa dun sa binibilhan ko kasi may warranty pa to. Tulad ng ganyan, napakamahal niya na ilaw na yan. Yeah. Hindi na makita masyado mga kamukil, sobrang liwanag na. So kapag ka hindi abutin yan, mapupundi. Tapos hindi ko man lang kinabit kaagad, saka ko na ikakabit kapag ka napinturahan na, tapos na lahat. So hindi ko na maibabalik kasi yung warranty naglapse na tayo. So mabuti na tong ganito. At least pag kulayan na lang to, tatanggalin na lang siya tapos ititip, babalutan. Yan, matatanggal naman yan. Lahat mga pin light, pati ito, center light, matatanggal yan. Okay, so yan lang mga kamukil. Maraming salamat.